So, ayan, magandang hapon mga tol. Welcome back sa channel natin at uh, dumating na nga pala yung bagong air filter ng ating uh, Burgman.
Was making the rounds and dropping bombshells along the way.
Samahan nyo ako at papalitan na natin ng bago yung ating air filter.
Deanne had faced several devastating life challenges following Donna's murders, and it was all coming to a head.
So, nabili ko to sa Lazada ng nasa one hundred sixty-nine pesos.
In October of nineteen ninety-eight, just over three years after the murders, Rebecca took Mark to the E R when he wasn't feeling well.
Pero nakakuha pa ako ng discount kaya nasa one hundred forty-five ko na lang siya nabili. At ang kasama niya ay ito, air filter, tas yung foam, tsaka bagong ganito.
They ran into Deanne in the waiting room, and Deanne glared at Rebecca. After the encounter, Mark told Rebecca that they would probably hear from her again.
Yung goma na nilalagay sa pagitan.
Rebecca did not hear from her, continuing for six months afterward.
Nalimutan ko tawag dito eh. So, ayun nga, basta nakalagay dito na, nakalagay sa manual na ang air cleaner ay nire-replace every twelve thousand kilometers.
Deanne claimed they were in love, and Mark had even gotten them married and had plans for them to marry. They talked about divorcing their spouses, but Mark's response was that it would just be easier if Donna was dead and he was out of town.
Pero, na every four thousand, i-inspect natin siya.
She told Mark, I don't want to have anything to do with that. I would cease to be a vital person.
Since nine thousand kilometers na yung odometer natin, chinek ko siya at medyo madumi na siya.
Mark repeatedly mentioned Donna dying. So Deanne finally told him, I'm going to divorce John.
Makikita nyo mamaya.
You do what you have to do.
Kaya ngayon, nag-decide na ako na i-replace siya.
She also shared that she called Mark at some point after she saw him at the E R to see if he would tell her he killed Donna and Harrington.
Pero itong nabili natin na air cleaner ay hindi to genuine eh.
While on the call, she asked him how he could live with himself.
Local, local brand lang to ang alam ko. Kaya ang plan ko, every three thousand kilometers o kada change oil natin, magpapalit na rin tayo ng air cleaner.
He responded that he had found Jesus Christ and that he was forgiven. Mark also told her that if she told anyone about the murders, their crucifix would come to Then when referring to Harrington, he said, Dead men don't talk.
Pero syempre, i-check din natin kung sobrang dumi na niya or hindi pa. Kasi
Ann then didn't want Deanne to know the truth because ignorance is bliss.
mas maganda kung regularly din natin siya ini-inspect eh. Para at least alam natin kung madumi na or hindi pa.
She said Mark threatened her not to tell anyone about the things he'd said, and she spent the last few years struggling with her guilt.
Nakadepende kasi kasi ang pagdumi niyan sa paggamit ng motor natin, kung saan-saan tayo lagi pumupunta, kung lagi maulan, maalikabok, di ba?
Cox and Williamson were suspicious. They had interviewed Deanne on the day of the murders, and she had not mentioned to claim they stayed when they checked out.
Ayan, simulan na natin kalasin yung ating stock na air cleaner, air filter.
They also checked phone records and found that the pair had testimony on the table.
Rimo, tulungan mo ako?
She said it felt like she was trying to move in on her and Mark's life.
Ha? Tulungan mo ako? Mag-ayos ng motor?
The friend also recalled how after Donna's death, Mark told her that he missed having a physical relationship and needed a woman's touch.
Ha? Tutulong na naman eh, tutulungan na naman ako niyan. May assistant na naman ako eh.
The friend considered it a passive and became uncomfortable.
May assistant na naman si daddy, ano?
Around the time Deanne was visiting police, Mark presented a demand of one point five million dollars to Bart.
Uh, lagi pasali. Turo ko sa inyo kung paano kalasin yung
Homicide, and the blood spatter experts.
air cleaner natin.
The search for irrefutable proof that what happened that night did not happen the way Mark said it did. As they explored the evidence, multiple questions surfaced.
So ayan, nakalagay sa manual natin.
For starters, Roger's coffee mug and cigarettes on the kitchen table made no sense.
Para matanggal natin yung air cleaner, kailangan muna natin tanggalin yung bangko.
Why would Roger bring coffee and cigarettes?
Itong ano, mismong upuan.
Roger had two ideal murder weapons in his car, a knife and a tire iron already fashioned with the handle.
Pero, hindi na natin gagawin yan. Diretso na tayo dito sa part na to.
If he had planned to murder Donna, why would he have banked on a murder weapon being inside the home instead of bringing one of the highly effective weapons he had in his car?
I-remove na lang natin yung apat na screw, tsaka dalawang uh, hook. Madali lang naman yan, ipapakita ko sa inyo. Para hindi na natin kakalasin yung upuan. Diretso na tayo dito sa air, mismo air filter lang. Ayan, so ito yung apat na screw na tatanggalin na natin. Itong isa, dalawa, tatlo, apat.
So, nasa loob yung hook. Ito yung hook. Ito yung isang hook. Ito. Nagawa tayong flashlight, madilim. Ayan. So, na ito yung isang hook. Ayan. Para maalis yan, gagantuin nyo lang. Yun. So, yung isang hook, para makapa natin, kailangan natin ipasok yung braso natin sa loob. At kapain nyo na nasa dito sa part na to. Makakapa nyo naman yun eh. Parang dito. Sa part na to. So, ayun. Tanggalan natin. Basta igaganon nyo lang para mabuksan. At yung last na screw ay nandito sa loob. Kung makikita nyo, hindi siya abot. Gagasgas siya sa ano natin. Yan. Hindi natin siya abot. Gagasgas dito. Kaya gagawin natin, kailangan muna natin itong buksan. Alisin muna natin to. Ayan. Tapos higitin lang natin pababa. Ayan. At pag nahigit natin yan, okay. Ayan. Basta higitin nyo lang siya pababa. Pag ganun. Kasi nakahook siya dito. Sa part na to. Kaya kailangan natin siya ulitin pababa. Ayan. Opya. Ayan, nalaglag na. Ayun. Ito yung cover. Malinis pa yung loob. Sobrang linis pa. Kasi kapabukas lang natin ito. Ayan yung ating air filter. Kita nyo.
So, ito yung stock kung makikita nyo. May ukit siya dito. Para malalaman nyo na genuine part siya. Ito yung pinaka-original. At kung mapapansin nyo, wala siyang foam. Hindi ko alam kung bakit. Baka yung motor ko lang yun. Tingnan nyo yung pinagkaiba ng dalawa. So, ito yung ating stock na sobrang dumi na. Kulay na lanta na. Tsaka marami na siyang dumi-dumi. Kaya papalitin na talaga. Kaya nag-decide na ako magpalit. Ayan. So, ang pinagkaiba nitong local. Ayan. Green na green. Tapos wala siyang sulat sa ganito. So, kaya alam mo hindi siya genuine. Tapos dito naman, ayan. Itong local, ganito. Dito, meron sa gitna. Tapos ganito yung mga bilog-bilog niya. Ito ganito lang. Ay, malaki, medyo malaki din yung pinagkaiba. Kasi ito may mga ukit dito. May mga nakaukit pa, may number. Dito, wala. Plain lang siya. Tsaka kung makikinig yung plastic niya, matigas to. Ito. Mas makapal to. Mas matigas yung original. Ito malambot eh. Oh. Ito matigas. Ayan. Kaya gagawin natin, papalit tayo every three thousand. Inspect natin kung madumi na. Tapos papalitan na talaga natin. Kasi halatang local talaga to. Ayan. So nakalagay din pala sa manual na huwag kayo gumamit ng compressed air. Kasi nakalagay, compressed air can damage the air cleaner element. And do not blow the air cleaner element with compressed air. So huwag nyo na itong subukan linisan, palitan nyo na lang. Mas maigi pa. Hindi ko na alam kung magkano yung genuine part nito. Pero may nakita kasi ako sa Lazada na mas mahal kaysa dito. Mga nasa eight hundred ata yun. Kaya itong pinik, binili, ito na lang binili kong local. Gagawin na lang natin, palitan na lang natin siya ng madalas. So yan, huwag nyo na subukan itong linisin. Talagang palitan na lang.
Tapos itong foam part naman na to, lalagyan natin ng engine oil. Kasi nabasa ko na nilalagyan to ng, dinadump ito ng konting engine oil. Para at least uh, dito unang kakapit yung alikabok bago dito sa ano natin, bago sa air filter. So itong foam muna. So konti lang lalagay natin, babasahin lang natin siya, yung basta-basa lang. Hindi naman niya kailangan basang-basa. So ito pala yung nabili natin na air filter. Ayan. Super Valiant Motor Parts. Ayan. Iba lang yung picture niya dito. Pero ito yan. Pang Burgman naman eh. Ayan. Burgman three piece set air filter. Okay. Gloves tayo. Ayan. So ito yung gagamitin natin na engine oil. R five thousand. Ito itira lang natin. Lagyan lang natin siya ng konti. Ayan. Ayan. Tandaan, huwag nyo siyang pipigain na pag ganun. Kailangan ganito-ganito lang. Dadump nyo lang ng ganyan. Dap-dap lang. Kaya may papel dito sa ilalim para masipsip yung sobra-sobra na engine oil. Dadaan ka, pre mo. Huwag mamay niya, madami yan. Chemical yan. Ikaw talaga. Huwag mamay niyan, chemical yun. Huwag mamay niya, chemical yan. Sige. Lang. Okay, pwede na to. Ayan. Ito kasi ang first layer ng protection natin. Itong foam. So, ang mangyayari, kakapit muna dito yung alikabok. Tapos, i-filter pa niya. Tapos, bukod pa yung mismong air filter natin. Ayan. Diba? Goods na goods. Sakto-sakto. Huwag mo may niya, pre mo. Okay. Okay, assistant. Na pre mo. <laughs> So, next naman, ilinisin muna natin yung mga pagitan dito. Ito yung mga singit-singit dito.
So, linisin din natin yung singit-singit na yan. Dahil dito rin natin lalagay yung sa goma na yan. Kita nyo, mapapansin nyo, parang may mga alik-alikabok doon sa singit-singit na yun. Pero hindi siya nakakapasok sa loob. <clears throat> Hindi siya nakakabasta-basta nakakapasok sa loob. Kaya kung lalagyan pa natin ito ng goma, doble protection pa. Lalong hindi siya mapapasukan ng dumi. Kasi ano, may mga dumi-dumi. Yung sobra siya, oh. O, kailangan natin siya bawasan. Kabit na natin. Ay, sorry. Yun. Okay na. Shoot lahat. Okay, dahan-dahan lang. Yan. Balik na natin ulit ang uh, fairings. Ayan. So, medyo mahirap na lang ng kaunti yung pagkabit niya balik dahil meron na siyang rubber gasket. So, ang kailangan nyo ay i-press siya ng maayos, pati yung pag-lock ng pin. Unahin nyo yung screws para pumasok siya at yung rubber gasket ay maipit sa loob para mag-fit. Tapos tsaka nyo i-lock yung pin, i-push down nyo para uh, ma-fix na siya. Pero para sa akin mas okay na meron rubber gasket kasi talagang para wala talaga ipapasok na ibang ano, uh, alikabok sa ibang sa ibang parte, di ba? So testing na natin.
Ayan, so itong luma, tatapon na natin. So, okay naman siya. Hindi na alog. So, yun na yung video natin mga tol. Uh, maraming salamat sa panonood nyo. Sana may, natu- may natutunan ulit kayo. Dahil ako natuto rin. <laughs> Maraming salamat sa panonood at uh, see you on the next video.